Hindi ko na isa-isahin, no? Mukhang gutom na kayo eh. At hingi ako ng paumanhin. Nalate ako ng konti kasi nagsimba muna ako. Katulad nyo, nagsisimba pag Friday, no? So Sunday, I have to attend Mass and hindi naman ako banal. Kukumpisa lang ng mga nagawa kong kasalanan para <laughs> mabawasan. Anyway, I would like to thank you for coming. Palagi ko sinasabi to, pag may radio settlement, pag nag-attend yung sinisettle natin, ibig sabihin may pag-asa. Kasi pumayag kayo magkita, no? Unless na gusto niyo ba mag-away. No, brother? Okay ba? Okay ba sa'yo? Ah, so maganda, maganda yung simula pag ganyan. Natuwa ako sa recommendation ni Sir Boots na pag nag-away uli kayo, wala na siyang magagawa kundi patanggal kayo sa listahan ng MILF. At pag ganun ang nangyari, bahala na kami ni RD. Si RD magpa-file ng kaso kasi may kaso kayo dahil ginugulo niyo yung community at mag-uusap kami paano namin kayo habulin. At ang mangyayari niya pag may kaso na kayo, you will be subjected to the full extent of the law. Ang kaso nyo dahil ginugulo nyo yung mga sibilyan. Alam nyo, nung Wednesday, pumunta ako sa Mamasapano. Nagkaroon ng MPOC doon. Ang reklamo ng mga tao, yun nga, bakit kayo nagbabarilan? Yung inyong mga bala, M203 at that, tumama sa eskwelahan. Anim na eskwelahan sa Mamasapano at sa Shariff Saydona Mustapha ang hindi na pumapasok yung mga estudyante. Yun ba yung gusto natin? Yun ba yung gusto natin? Hindi. Ito yung challenge ko sa inyo. Kung talaga matapang kayo, kami harapin nyo. Oh. Kasi ayaw nyo ng katahimikan eh. Ha? Nagsabi na si Sir Boots kanina, pag ito naulit, hindi na kami magtatanong. Hindi na kami hihingi ng permission. Maghabulan tayo hanggang saan nyo gusto. Dahil alam namin, nasa likod namin yung sibilyan at yung provincial governor. Sama namin yung kapulisan. Hindi ito biro. Hindi ito salita. Subukan nyo, gagawin namin. Kung hindi pa kayo ipamortar, hindi kayo titigil. Kahapon, nakita ni Brother Ansari kung paano pumutok yung 105.
Nakita nila kung ano yung target, yun lang yung tinatamaan. Sana ganon. Kung kayo lang ang magulo, kayo lang dalawa mag-away, huwag niyo idamay yung sibilyan. Sana yung katahimikan na to, no? Tahimik tayo ngayon, sana dahil naririnig nyo ang sinasabi namin. Sana pumasok sa tenga nyo to. And more than that, pumasok sa puso nyo na ayaw natin ng kaguluhan. At kung may manggugulo, kami ang bahala. Nabanggit na ni Brother Wahid yan nung isang pagtitipon natin dito, na pag kayo nanggulo, hindi sila makikialam. Inaasahan namin yon. Okay? Kanina nabanggit ni Mayor na pag magulo, walang papasok na investment. Alam nyo, nung last Friday, di ba, a week ago, nasettle natin yung gulo sa Sheriff Aguak. Nung Friday mismo, 2 days after, merong isang investment pumunta kay Mayor Ahmad. In-inspect yung lupa doon na pwedeng pagtamnan. At alam ko, nagkasundo sila. Ngayong September, magsisimula na silang magpirmahan para matamnan yung mga lupang bakante. Dahil wala nang gulo. Pero kung may gulo, sa tingin nyo, mangyayari yun?
601st ang mag-i-invest ng mortar.
Eh, iba, ano yun, hindi tree planting yun. <laughs> So, yun yung ano natin. Sa panghuli, no, I hope, sabi nga, this will be the last one. The next time that we are going to meet here, sa susunod na pupunta tayo dito, kanduli dahil 3 months nang walang putukan. Kaya ba yun? Magkanduli tayo, 3 months after, kasi wala nang gulo.
I-host ko na, sir.
Ha?
I-host ko na.
Oh, meron lang host. Kasama na rin kami. Siyempre, hindi kayo <laughs> pa maiwan.
Pero pag magkagulo, sir, suportado kami na ipatupad yung sabi ni Papa Boots.
Kami bahala. Okay. So, I think nagkakaintindihan tayo, no? So, iisa lang naman ito eh. Kung talaga nagkakaintindihan natin, peace lang hinihingi natin. Ito ay para sa lahat. Hindi ito para kanino man. Sabi ko nga, kung gusto nyo mag-away, sabihan nyo kami, hahanapan namin kayo ng kaaway. Kung ayaw nyo kami kaaway, dalhin namin kayo sa West Philippine Sea. Doon kayo manggulo. Authorize. Ha?
Ihatid pa.
Oo. Eh, suportahan pa natin. No, kung gusto niyo, mag-volunteer kayo, magsabi kayo sa amin ni RD. Sir, wala kaming kaaway. Inyo kami sa West Philippine Sea. Ay, pasundo namin kayo na C-130.
Sana ganun yung ano natin. Sa ngayon, bago nire-request ko, bago magsalita o mag-message si Gob, pwede bang yung dalawang magkatunggali na ngayon ay sana magkaibigan na nga, pwede bang pumunta sa harapan? Pwede. Sama niyo yung mga commander niyo na kasama. Sige, maraming salamat.
Ay, ito. Ay, pagkabusing.
Uy, ay, pagkabusing.
Ikaw lagi kang Oo.
Matalima na uman i saman. Na basa ini i pasabutan nin muna sa base commander nin. Ka si base commander muna mikuana sa CCCS. Kana tu bitiala nin na pa.
Ika, first week a September na pambitiala si ama silan sa mga investor. Na dili ko